Umpisa pa lang yung kwento natin, no? Pero sasabihin ko na agad sa inyo na nakakadiri ang kwento natin ngayong araw. Bakit kanyo? Eto. November 10, 2009, merong isang oil company worker na nagngangalan na si Ronald Ball. Umingay siya sa internet, sa mga balita. Pinag-uusapan talaga siya. Ang daming nagdi-discuss sa kanya. Ngayon, ito kasi yung nangyari. Nagtatrabaho siya sa tinatawag nila na Marathon Oil sa WOod River sa Amerika. Sabi niya, isang araw habang nagtatrabaho siya, bumili siya ng softdrinks sa isang vending machine. Ngayon, sobrang uhaw na uhaw siguro siya kakatrabaho, di ba? Pagod na pagod siya. So binuksan niya. Pagkabukas niya, hinigop niya yung softdrinks. Ayan, sarap na sarap siya. Pagkahigop niya, parang may mali. Parang may iba dun sa lasa. At teka, sabi niya, bakit parang may laman-laman? Ano to? Mogu-mogu, gano'n, gulaman? Pagtingin niya, napansin niya may kakaiba dun sa loob. So binuksan niya, tas nilabas niya yung laman. Sabi ni Ronald Ball na yung Mountain Dew daw na iniinom niya, eh merong patay na daga sa loob. Ang tanong ngayon, dahil napakaraming mga side nitong kwento na to, daga nga ba talaga yung nakita niya? Totoo ba yung kwento niya? At ano ang sagot ng may-ari ng Mountain Dew na PepsiCo dito? Ang kwento natin ngayong araw ay ang Dead Mouse, the Ronald Ball Mountain Dew case. Ay nako, grabe. Iniisip ko palang nandidiri na ako. Anyways, bago po tayo magpatuloy, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. May itatanong ako sa inyo sa dulo ng video na to kung gusto nyo sumali sa 1,000 GCash giveaway natin, ha. At ipopromote ko lang din po yung aking Instagram. So maraming maraming salamat po sa mga nagtatag sa akin at mga nagre-request. Thank you. Actually, sinusulat ko po lahat ng nire-request ninyo. Kaya mag-comment lang kayo na mag-comment doon. I-follow nyo lang ako. At itag nyo ko sa mga stories ninyo. Umpisa na natin yung kwento natin ngayong araw. Dito sa atin sa Pilipinas, meron na rin tayong mga similar na kwento na kagaya nito eh.
Sobrang mga kadiri din. Over the years, no, napakarami pa mga bagay na nakakadiri. Yung merong may ipis sa loob ng Pares Overload, mga ganyang mga bagay, ipis sa kung saan-saan, may bulate, may langaw, may buhok. Pero I think, no, na ang pinaka-similar or pinaka-nakakadiri at pinaka-maingay na na-discuss sa atin a few years ago ay kung naaalala nyo yung Jolly Towel. Ayun, ang baboy din nun eh. Isa pa yun eh. So yung Jolly Towel, ano lang natin, daan na lang natin ng konti. Merong isang kakain dapat ng Chicken Joy sa Jollibee. Nag-post siya. Sa post niya, sabi niya, nung kakainin niya na daw, napansin niya na parang iba yung kulay ng karne. So binulatlat niya at pagkakita niya, tuwalya pala. Tuwalya na pala yung kakainin niya. Which is nakakaloka. Ang baboy. Sa totoo lang. Pero aalis muna tayo dyan ha. Inano ko lang kasi para alam nyo, para naiintindihan nyo kung ano yung version natin nitong kwento na to. Actually, hindi ko na alam kung ano nangyari doon sa story na yon. So kung gusto nyo gawan natin ng content, let me know in the comments. I-research ko ng malalayan. Gagawa natin ng sarili ng episode. Anyways, eto na. Curious ako kung paano nag-play out itong kaso natin ngayong araw ha. Babalik tayo doon sa daga na nahanap daw sa loob ng Mountain Dew. Interesting case. For a long time ha, pinag-iisipan at pinag-uusapan talaga ng mga tao to. Sino yung nagsisinungaling? Sino yung hindi? Totoo ba na may daga sa loob? Or nagsisinungaling lang siya? For context, tandaan po natin ha, may hahagipin na naman po tayong similar na kwento. This is yung kaso sa McDonald's. I'm sure marami sa inyo familiar dito, no? Merong kaso yung isang 79-year-old na nalapnos yung balat niya at dinemanda niya yung McDonald's. Ang ending, napakarami nagsasabi ng gusto niya lang daw kumita ng pera, ganyan, kaya nagsisinungaling. Yun kasi yung madalas na sinasabi talaga. Pero yung kaso niya ay naipanalo niya at tumanggap siya ng 200,000 USD para sa compensatory damages. Bakit importante to? Eto kasi yan. This was around the time, itong Mountain Dew case na to, na merong propaganda, no? Parang itinatanim sa media na pag may mga ganitong kaso is gusto lang ng pera. May ganong usapan, hindi na natin iaanohin yan, pero may ganong culture at the time, syempre, gusto rin protektahan ng mga kumpanya yung mga rights nila. At syempre, may mga tao rin naman kasi talaga, no, nagutom sa pera. Totoo yon. Pero, syempre, depende sa kaso. Okay, ngayong nasabi ko na yan, etong PepsiCo, all out sila dito sa kaso na to. This wasn't the case sa McDo ha, pero tatanungin natin kung ganyan ba ang plano ni Ronald Ball. Gusto niya lang din ba ng pera? Eto yung kaso. Didikdikin na natin siya. Para mas maintindihan natin, hihimay-himayin natin to.
Babalikan natin yung pangyayari doon sa araw na nakainom itong si Ronald Ball ng Mountain Dew na may daga. So pumunta siya sa vending machine para uminom. Sabi na natin yan kanina, baka uhaw siya, baka pagod siya sa trabaho niya. Bumili siya ng Mountain Dew at ininom. Ang sabi, right after this, nagsuka daw siya. Hindi lang isang araw, kundi several days. Hindi ko na po nakita yung mga detalye nito. Medyo mahirap hanapin yung mga detalye online. So pag inom niya, naramdaman niya agad na may kakaibang lasa. Ikaw man eh, di ba parang may mga dugo yun, may mga buto, mga ganun mga bagay. Isinuka niya lahat yun. Isinuka niya. Ngayon, sabi ng attorney niya na nung nangyari daw to, sinira niya yung lalagyan. Tapos sinalin niya sa isang styrofoam cup yung laman na daga. Alam niyo yung lalagyan ng kape, pag kunyari nasa lamay ka, di ba? Tapos may feeling ko yun yung styrofoam cup. Pagkalagay niya, pinakita niya pa sa mga katrabaho niya, tingnan niyo tong Mountain Dew ko, may daga, may daga, gano'n. Kadiri. Ngayon, pagkatapos na pagkatapos nito, I think out of concern, tumawag agad siya sa PepsiCo. Ang sabi niya, may nakita po akong daga. Nakain ko pa. Tinawagan niya. Kung maaari, pwedeng ipatigil niyo po muna yung production ng Mountain Dew kasi baka mamaya yung ibang mga kakain niya, may mga daga. Siyempre, siguro concern niya baka contaminated yung production. Wala akong nakita yung kung ano yung mismong usapan nila, pero yung usapan nila ay mailalagay doon sa kaso pa rin. Mababalikan nila at napatunayan actually na nag-usap talaga itong si Ronald Ball at ang PepsiCo nung araw na yon. So by 2009, umusbong na, no, or officially nag-file na ng kaso si Ronald Ball sa PepsiCo. Tinatawag nila tong Ronald Ball v. PepsiCo Inc. Ang kampo ni Ronald Ball nagdemand ng 50,000 USD for claiming na may dead mouse sa lata ng Mountain Dew. Tinignan ko kung magkano, no? At sa atin, around 2.8, halos 3 milyon itong $50,000. Ang laking pera noon, di ba? So, pwede, ano talaga eh, normal talaga na maiisip ng mga tao na gusto lang kumita ng pera talaga. Pero ano ba yung katotohanan? Titignan natin ngayon. Ito na yung ano, papasukin na natin yung depensa ha. Ano ngayon yung laban ng PepsiCo dito? Imagine, kung ikaw yung brand, di ba? Ang laking damage nito sa'yo. Ala, sasabihin na may daga yung tinitinda mo. Maaapektuhan lahat. Actually, hindi lang sa US, kundi buong mundo dahil buong mundo may Mountain Dew eh. Definitely, maapektuhan talaga yung sales nila. So, kailangan nilang sagutin to dahil nga malaki epekto sa kanila. Ngayon ang mga korporasyon, importante rin to sa kwento natin ha. Protektado yan ng mga grupo ng mga lawyers. Lahat ng mga pinakamahal, pinakamagagaling na mga lawyers, kinukuha talaga nila para maprotektahan nila yung sarili nila sa mga ganitong klase ng bagay. Siyempre, May mga ano talaga, di ba? May mga money grabbers. Hindi ko alam kung yun yung tamang term. Money grab ng mga kaso talaga. Totoo yun. So, ang interesting dito, paano kaya nila ide-defend ang PepsiCo? In fact ha, yung depensa nila ang magiging dahilan kung bakit nag-viral ang kwentong to at hindi yung daga sa loob ng lata. Hala, kung hindi pa yun yung dahilan kung bakit pinag-usapan, mas malala pa. Mas malala pa sa loob ng daga kung ano yung pag-uusapan natin ngayong araw. Kaya makinig kayo. So eto na, naglaban na sila sa korte. Nang mabigay ng case itong si Ronald Ball ng side nila, pinakita nila no, na totoo yung pagsusuka niya at ganung mga bagay. Prinesenta nila yung mga doctor's notes na magpapatunay na op, may nainom talaga siya, ops, nagsuka talaga siya ng araw na yon, which lasted 4 days ayon dun sa mga doktor. Bukod sa doktor, no, kumuha rin siya ng mga kaibigan niya para tumistigo na, oy, nagsuka talaga to. I think, no, itong mga kaibigan na sinasabi dito is yung mga co-workers niya na pinakitaan niya nung daga. So tumistigo sila na, opo, meron po talagang daga na nakita. Eto na ngayon yung depensa. Sabi nila, at pinatunayan din nila, at sobrang nakaka-turn off to ha, sa totoo lang. Ang isang daga daw ay nadidissolve in 30 days sa loob ng lata ng Mountain Dew. Meaning, imposible na nakainom siya ng daga or malalaman niyang daga yung nainom niya by the time na ininom niya to. To explain this, ang sabi nila, no, na yung lata pinurchase 78 days after ma-manufacture. So kung 30 days madidissolve yun, halos dalawang ulit, no? Dalawat kalahating ulit. Talagang wala ka na makikita talagang daga doon. Ayon pa, no? Ayon sa mga research, sabi, after 30 days in the fluid, the mouse will have been transformed into a jelly-like substance. So parang magiging mogu-mogu, gano'n. Yun ang imagination ko, ha. Hindi kasi namin pwede ipakita, so pasensya na kayo. Parang feeling ko mogu-mogu yung kinakain mo, yung may bara sa lalamunan mo. Nakakaloka. Eto na ngayon yung conflict. Dalawa yung side ng internet dito. Dalawa yung main na reaction nila. It's either ito raw ang pinaka-genius na nag-come up galing sa mga lawyers nila, pero kabaligtaran yung epekto. Kasi yung mga tao, nag-umpisa sila magtanong, magtanong. Miski ako eh! Ito rin yung tanong ko. Hala, nung binabasa ko to, hala, totoo ba yan? Teka, kung kayang lumusaw ng Mountain Dew ng daga, anong kaya niyang gawin sa tiyan?
Ano kaya niya gawin sa tiyan ng tao? Lusaw na lusaw yung tiyan ng tao. Nakakaloka. Ako honestly ha, ito walang scientific proof. <laughs> Pero ito yung personal opinion ko lang. Kasi favorite ko din talaga noon yung Mountain Dew. Yan talaga yung lagi kong binibili. Ang dami ko yung 2 liters talaga iniinom ko. Yan ang pinakamasarap for me. Masarap! Pero ito rin yung pinakamasakit sa tiyan at feeling ko pinaka-unhealthy sa lahat ng mga soft drinks na available. Feeling ko lang, hindi back to my proof ha. Personal na ano ko lang to, personal na experience. Kasi sa sobrang tapang niya, ang sakit niya sa lalamunan. Tapos talagang ina-acid talaga ako, nagtatae talaga ako every time na umiinom ako nito. Pero kahit ganun, dahil ang sarap nga niya at nakaka-addict, inom pa rin ako ng inom. That's me. Hindi ko alam kung ano po epekto nito sa iba. I-share nyo na lang din yung experiences nyo sa baba. O, eto na. Eto raw yung siyensya behind this. I'll try to explain it in a way that is very simple. Dahil di naman tayo scientist dito. Ang Mountain Dew, I think alam nyo naman na yung pH level, no? Meron daw pH level ng 3, which is acidic. Acido. Normal naman yun, may mga acidic po talaga. Ngayon, yung mga daga daw, sabi ng siyensya, hindi sila acid resistant. Ibig sabihin, madidissolve talaga sila ng acid. Kadiri. Sabi nila na by the time na iinumin ni Ronald yung inkan, hindi niya na masasabi na daga pa yung iniinom niya. At hindi siya magrereklamo. Smart! Smart yung depensa nila. May isa pa silang nasilip. Ayon sa mga lawyers kasi, na hindi raw nagmamatch yung kwento ni Ronald Ball. Kasi, di ba matagal na yung buhay ng soft drinks? Yung daga daw na ipresenta nila, no, yung pruweba is 4 weeks old lang daw. So may mismatch na nangyayari. Solid. Solid yung depensa nila. Ang tanong ngayon, nanalo ba yung PepsiCo? Tagilid. Not quite. Although, ang ganda ng depensa nila dito at okay na mapapasawalang bisa na lahat, no? Okay, napruwebahan nyo na. Sabi ko nga sa inyo, this gained international attention for all the wrong reasons. Very damaging sa PepsiCo. Alam nyo, wala naman kasing naniniwala talaga. No? Hindi ko alam kung meron po, no? Pero wala naman siguro naniniwala na healthy talaga ang mga soft drinks. In fact, sobrang unhealthy talaga nila. Miski ako, sasabihin ko sa inyo, kung kaya nyo, wag na kayong uminom kasi una sa lahat, punong-puno po ng asukal ang mga soft drinks. May mga gumagawa pa ng comparison nito na ito yung dami ng asukal ng soft drinks. Pagsisisihan nyo sa totoo lang, especially in the long run, lalo na yung mga ginagawang tubig ang soft drinks. Yung mga dugo nila, soft drinks na yung dumadaloy. Ganyan-ganyan din ako.
Alam nyo ha, sa mga nanonood po sa atin, ang laki po kasi ng pinayat ko at isa sa mga nagpapayat talaga sa akin is yung tinanggal ko yung asukal sa katawan ko. Hindi na ako nagsa-soft drinks. Siguro kung kakain kami sa labas, pero konti na lang, hindi na yung 2 liters every day. Nakakaloka si Claro. Huwag na huwag niyong gagayahin yon. Tinanggal ko na yung mga soft drinks sa sistema ko. Malaki talaga kasi yung impact niya sa health, no? Ayokong pumasok ng 30s ko na marami akong mararamdamang sakit. Kaya tinigil ko na rin yan. Okay. So, hindi siya healthy. Wala namang issue. Aware naman tayo doon na hindi siya healthy. Pero nung nalaman ng mga tao na kaya palang malusaw ang daga, dito sila totoong naalarma. Hindi dun sa health. Hindi rin nakatulong, no, na yung imahe ng Mountain Dew na kulay green siya. Para siyang, ang pumapasok sa isip ko, tubig kanal eh. Pero parang ano, toxic waste. Ayun! Kulay green, di ba? Pag sa TV, gumagamit sila ng mga toxic waste, yung mga radioactive substance kineme, kulay green. So parang nakakatulong din yung ganong idea. Dahil dito, ang dami nang nangialam. Ang dami nang sumusuri sa Mountain Dew. At nagpresenta ng kanya-kanya nila mga kaso. Yung mga dentista, sabi pa nila, no, 6 times more damaging sa ipin ang Mountain Dew kumpara sa ibang soda. Dahil daw sa flavor at yung acidity. Magic word natin yung acidity for today. May nag-mention din ng term na Mountain Dew teeth. No? Wala namang kinalaman sa Mountain Dew ito. Pero sabi nila, common daw kasi yung ganitong klase ng ipin sa Appalachian regions sa Amerika, which is mostly because of the poor mental health at yung sa pagkahilig nila ng mga soft drinks. Sila talaga yan eh. Amerika talaga yung pag mga ganitong mga pagkain, di ba? Sa kanila talaga yung image na ganoon. Pero sa atin din naman na namin nagsusoft drinks, na-i-brand yung ganong klase ng ipin sa Mountain Dew. So para i-summarize ang lahat ng pangyayari ngayong araw, nalusutan nila yung kaso, pero bumanda lang din sa kanila ng 10, 100 ulit dahil lalo lang nandiri yung mga tao sa Mountain Dew. Ang tanong ngayon, ano nang naging ending ng kaso? Ang sabi nila, etong PepsiCo, minaintain yung tinatawag nila na denial of liability. Ibig sabihin, no, naninindigan sila na hindi nangyari ang sinasabi mo, Ronald Ball. Walang ganyang nangyari, hindi yan totoo. Naisettle na raw yung kaso. No? Hinahanap ko rin kung ano nangyari. Sabi nila naisettle na nila. Pero, undisclosed. Walang nakakaalam kung ano yung naganap na settlement. Ang sure lang tayo is may settlement. May pag-uusap between PepsiCo and yung kampo ni Ronald Ball. Ang hula ko, ito hula ko lang po to ha, walang research na ganap. Pero feeling ko, ang PepsiCo, kinausap na lang si Ronald Ball na please tumigil ka na lang, tama na.
Huwag na natin pag-usapan to. Bigyan ka na lang namin ng pera para tumigil na. Kasi habang pinahahaba nila, di ba? Habang pinahahaba nila yung mga tao, lalo lang pinag-uusapan. Lalo lang nadadamage yung branding or yung image nitong Mountain Dew. Lalo lang nalalaman ng mga tao kung gaano siya ka-unhealthy. Kasi di ba nga, sabi ko kanina, di ba nangingialam na lahat. Pero honestly, ang masasabi ko lang dito is napakagaling ng legal team nila. Ayun lang. Kaso, medyo hindi sila kumonsulta doon sa marketing team. <laughs> Kasi ang pangit talaga ng ano, ang pangit talaga ng epekto sa kanila. Nagse-search-search ako ngayon. Tinitingnan ko. Curious ako eh. Alam nyo ha, right after this, nakita ko no, after umusbong nung kwento, yung mga tao, kanya-kanya silang eksperimento. May mga pinag-eksperimentohan din silang mga daga, tapos nilagay din nila. Nilagay nila sa Mountain Dew, tapos inimbak din nila ng 30 days. Ngayon, yung ibang mga napapanood ko, wala pang 30 days, lusaw na. Ilang araw pa lang lusaw na. Pero yung iba talaga, nasusuka ako kasi <coughs> humahalo yung dugo. Pasensya na po sa kumakain. Humahalo yung dugo, yung mga balat, balahibo. Tapos imaginein mo, yung dugo na yun, kung totoo man yung kwento ni Ronald Ball. Kasi walang makakapagsabi kung ano talaga yung nangyari, kung totoo ba yung sinasabi ni Ronald Ball o hindi. Kasi undisclosed nga. Imaginein mo, nainom niya yon at sukang-suka siya ilang araw na. So, ang baboy talaga, pasensya na po kayong lahat. And totoo nga na after kong panoorin itong mga bagay-bagay na to, is nalulusaw talaga yung daga sa loob. Which is sobrang, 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 sobrang nakakadiri. Ang baboy. Nasusuka ako, pasensya na po kayong lahat, no? Okay. Para sa outro natin ngayong araw. Grabe, no? Siguro ang laki talaga. Hindi ko na po nahanap, no, kung ano yung effect nito sa sales nila. Pero siguro grabe talaga. Ang dami talaga. Bumaba siguro talaga yung sales nila nung umusbong tong issue na to. Miski ako lang eh. Hindi ko alam kung kayo ha, mapapahinto ba kayo ng ganitong klase ng mga issue. Pero, na-curious ako. Kasi nadidiscuss natin, nasabi ko nga kanina na meron tayo ng mga jolly towel, mga ganyan. Na-curious ako dun sa kaso na yun, kung may nagdemanda ba, may settlement ba. Tignan natin sa mga susunod na araw. Gusto ko malaman kung gusto nyo i-discuss. Eto ngayon yung question of the day natin ha. Huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell para sa 1,000 GCash giveaway natin. Napakasimple lang ang tanong ko sa inyo ngayong araw. Kayong mga nanonood sa atin ngayon dito, malakas ba kayong mag-soft drinks?
Nakakailan kayong soft drinks sa isang araw? And follow-up question, may balak ba kayong huminto? I-comment nyo sa ilalim. Promote ko lang po yung aking Instagram. Ulit, maraming maraming salamat po sa mga nagtatag sa akin, sa mga nagsasuggest ng stories. Sinusulat ko po lahat yan. Hindi man agad-agad ay ma-upload ko kasi may mga checking pang nagaganap sa YouTube. Yung Deborah Besa po, ilang revisions na kami. Feeling ko naka 15, 20 revisions na kami. Hindi namin ma-upload. So, pasensya na. Pero lahat po yan, binabasa ko kahit hindi po ako nagko-comment sa inyo sa Instagram. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.